Kuha ko ng isang klase ng shell. Masarap to. Ayan, kung mapapansin nyo. Masarap ang laman nito. Yan o. Pwede itong gawing display. Pero masarap ang laman nito. Kuha tayo ng shell. Ano man. Ayan. Low tide. Kumuha tayo ng shell. Patalasan lang to ng ano, mata. Ayan o, may dalawa. Yun. Yan. Ito na naman. Yun lang, kababaw. Hanggang ano lang. Makukuha yung mga tatawag nila na guyod. Ganito, ganitong klase. Yan o, may laman. Sarap to ginagataan. Tapos kukuha ka na lang ng pangtusok para makuha mo sa laman. Gusto mong kumain ng masarap, tiyaga ka sa pangunguha. Focus muna ako sa pangunguha. Kuha ko ng isang klase ng shell. Masarap to. Ayan, kung mapapansin nyo. Masarap ang laman nito. Yan o. Masarap ang laman nito. Pwede itong gawing display. Pero masarap ang laman nito. Ginagawa nito para maging display, binabaon sa lupa para mawala yung laman. Pero ang gawin ko dito, bibiyakin ko sa shell niya para makain ko. Tapos may nakita rin ako kanina na sahang. Yan o, sahang. Sahang. Sarap din. Ito naman, yan o. Yan, tinatawag na tuwad-tuwad. Yan o. Masarap din yan. Ginataan. Yan yung mga nakuha ko na. Ano? Yan. Yan yung tinatawag nilang guyod. Dito. Yan o. Marami din tao doon. <clears throat> Hindi ka na bibili nito sa palengke, magbebenta. Dito pa lang ulam na. Tiyagaan lang din ang pangunguha. Gusto mo makaulam. Wala kang gagastusin, libre lang. Yan. Dito sa part na to, tanaw na tanaw mo yung ano, pakay natin na ano, shell. Yan o. Madali lang. Yan o. Dami. Babaw lang kasi. Yan o, dalawa. Tatlo. Apat. Yun. Ano, gaano kabilis. Dami ko nang nakuha. Yan o. Yan o, ang dami o. Saglitan lang, makakarami ka kaagad. See? Nila na ano. Ito yung tinatawag nila na tayom. Yung laman nito, kinakain. Parang aligi. Pinapako nung laki ng balat. Laki. Okay, kakatago. Ito yung mga hinahanap ko. Nakakapagod. Pero masaya. Dahil may ulam ka na. So yun. Ito hindi kinakain na sa nila. Pero mamaya kakainin ko to. Yun o. Ito mo lang yan matatagpuan. Yun o. Isang klase din ng shell. Yun o. Di mahamak na malaki sa hinahanap ko. Sarap niya. Sa akin ito mamaya.
Alright. Ganun lang kasimple, mga padi, ang buhay dito sa aming kasiwalayan. Yun o. Sarap niyan mamaya. Meron naman tayo nakitang shell. Ayun o. Yan o. Dito sa maliit na islang to, marami kang matatagpuan dito ng mga shell na pwedeng kainin. Oh, grabe, ang dami. Ito yung hinahanap ko. Dami. Malaki pa. Mapapansin mo, nasa ibabaw na lang siya. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Marami kasing nanguha dito kanina, so madali mo na lang siya makita. Pag nadaanan kasi, pupunta siya sa ibabaw. So, buti na lang may nanguha na dito, kaya madali ko na makuha. Yun. Dahil puno na yung timba ko, uwi na ako. <laughs> Puno na ang aking timba. O, di ba? So, ano pang inaantay natin? Babush! Oh, wait, wait, wait. Dami pa pala dito. Dito lang sa gilid. Yun o. Diba? Dami, puno kaagad yung timba ko.